Pagkatapos ng lahat, kalmadong ibinalik ni Ye Junlin ang kanyang pagdadalamhati at bumalik sa kanyang orihinal na tamad na anyo. Humiga siya sa mahabang upuan, isang kamay na may hawak na baso ng milk tea, ang straw ay nakasubo sa kanyang bibig, sumisipsip ng malakas, ang tunog ng paghigop ay malutong, na parang walang anumang paghihiwalay na nangyari. Xiaoxi, halika rito at masahihin mo ang balikat ko. Guro, guro, apon. Si Baik Xiaoxi ay masayang tumakbo palapit, nakangiting matamis at masunuring tinutulungan si Ye Junlin na masahihin ang kanyang mga balikat. Napakurap si Hong Tianye at tumingin kay Ye Junlin ng may pagdududa. Ano na naman kayang pakulo ang binabalak nito? Nagkatinginan si Naksu Nian at ang iba pa sa paligid, ang mga mukha ng lahat ay nagpapakita ng kakaibang ekspresyon. Bumulong ang pinuno ng tago na espadang punkak, na may pag-aalinlangan sa kanyang mukha, mga kasama, hindi kaya masyadong na-pressure si Yeshidi at nagpapakita ng mga senyales ng pagkalito. Pagkabitaw pa lamang ng mga salitang ito, agad na pinutol ni Xu Nian ang kanyang sasabihin. Sumimangot din ang pinuno ng Tianxiang Punkak at tiningnan siya ng masama, na may galit sa kanyang boses, kung anuman ang iniisip mo, itago mo na lang sa iyong puso. Huwag mo nang sabihin pa. Pagkatapos tamasahin ni Ye Junlin ang pakiramdam ng ginhawa, dahan-dahan niyang sinabi, Xiao Hong, bakit hindi mo na lang lumabas pagkatapos mong ikulong ang sarili mo sa loob ng nitong kwarto sa loob ng 200 taon at pakiramdam mo ay napakalakas mo? Nang marinig ito, umisi si Hong Tianye na may pahiwatig ng pagpatay sa kanyang mga mata, huwag ka nang magsalita ng walang kabuluhan. Ibigay mo sa akin ang lahat ng iyong nakuha, at tutulungan kita ng isang beses upang iligtas ka mula sa sakuna na ito. Ngunit kung tatanggi ka, maghanda ka ng mamatay. Nagtinginan lamang si Naksu Nian at ang mga pinuno ng mga punkak, nagtataka sa kanilang mga puso na ang mundo ng pagsasanay ay malupit, at ang pagpatay at pagkuha ng mga kayamanan ay karaniwan. Inaakala ni Hong Tianye ang kanyang sarili na isang demonyong magsasaka, ngunit sa pagkakataong ito, naramdaman niya na ang kanyang ginagawa ay makatwiran. Kapalit ng mga kayamanan, itataboy niya ang malaking hukbo, at pagkatapos ay maniningil siya sa gurong ito na nang-aapi sa kanya, bugbugin siya para maibalik ang lahat ng kahihiyan noong nakaraan, at sa wakas, maghihiwalay sila ng landas mula rito. Bumulong din ang pinuno ng tago na espadang punkak, na may pag-aalinlangan sa kanyang mga mata.
Pinuno, mukhang mayroon pa rin siyang kaunting konsensya at handang tumulong. Dahil malapit nang sumiklab ang malaking digmaan, malinaw sa lahat ang lakas ni Hong Tianye. Kung magagamit natin ang kanyang lakas, maaaring may pagkakataon pa ang Xuan Tianzong na mabuhay. Umubo ng ilang beses si Xu Yonian, na may mukha na parang gusto niyang tanggapin at gusto ring tumawad. Kailangan pa rin nating tingnan ang iniisip ni Yeshidi. Kalmadong nagtanong si Ye Junlin, na may mga mata na kalahating nakangiti, sigurado ka ba na mas malakas ka sa akin ngayon? Pag-isipan mo ng mabuti bago ka sumagot. Pagkatapos ay bumalik siya sa upuan at sumipsip ng milk tea. Bahagyang ngumisi ang kanyang labi. Haha, alam ko kung ano ang iniisip ni Hong Tianye, ngunit walang pag-asa. Dahil hindi ako naglalaro ayon sa mga patakaran ng mga ordinaryong tao. Ang mahalaga ay mayroon akong system, at higit sa lahat, hindi ko itinuturing na isang krisis ang kasalukuyang sitwasyon. Tumawa ng may pagmamalaki si Hong Tianye, at buong pagtitiwalang pinat ang kanyang dibdib at sumagot, bagaman pinilit mo akong magtrabaho tulad ng isang baka at isang kabayo sa mga nakaraang taon. Sinasayang ang napakahalagang oras ng paglilinang ko, ngunit salamat sa nitong kwarto, nakapagkulong ako ng sarili ko sa loob ng 200 taon. Ngayon, pagdating sa karunungan at lakas, malayo na ako sa iyo. Pagkasabi nito, umungol pa siya at inayos ang kanyang robe, na may ekspresyon ng pagtuturo at paninisi kay Ye Junlin, ang iyong pagiging ganito ngayon ay dahil lamang sa hindi mo pagpapaunlad sa iyong sarili at pagsira sa iyong sarili. Tayong mga magsasaka ay dapat magkaroon ng determinasyon na maging malakas at makipagkumpetensya sa dakilang daan, hindi lamang humiga buong araw, umiinom ng milk tea at naglalaro. Kaya't ibigay mo ng masunurin ang lahat ng iyong swerte, upang maipalaganap ko ang kadakilaan, dahil malinaw na ako ang karapat-dapat na magmay-ari nito. Nang marinig ito, kumurap si Ye Junlin na tumitingin sa lalaking nasa harap niya ng may pagkaawa. Tiningnan niya siya ng matagal hanggang sa nagsimulang hindi komportable si Hong Tianye. Kailangan ko bang maghirap sa paglilinang sa sistema ng kalaban sa langit sa aking katawan? Hindi ba mas masarap humiga? Naiinip na humakbang si Hong Tianye, ang kanyang mga mata ay matalas at nagpapalabas ng nakamamatay na aura. Bilisan mo, huwag ka nang magsalita pa. O gusto mong ako mismo ang kumuha nito? Sa huli, isang nakakatakot na presyon ang agad na bumalot sa buong espasyo, na nagpapatigas sa hangin sa paligid. Nanginginig si Bai Xiaoxi at naramdaman na ang taong nasa harap niya ay biglang naging napakalayo. Hong Shixiong.
Si Naxuyonian at ang mga pinuno ng mga punkak ay pawis na pawis, ang kanilang mga mukha ay balisa. Ang ugaling ito ay hindi tama. Yeshidi, huwag kang maging matigas ang ulo eh. Ngunit sa sandaling ito, isang napakalakas na pagsabog ang narinig mula sa labas, ang proteksyon na pormasyon ng bundok ng Xuan Tianzong ay sumabog sa lugar, isang bakas ng marahas na enerhiya ang sumabog sa buong sekta, na may dalang aura ng pagkawasak, diretso sa Piao Miao Punkak. Winasiwas ni Hong Tianye ang kanyang kamay at sumigaw ng malakas upang pigilan ito, tanging ang marahas na enerhiya lamang na lumalapit ang biglang lumihis ng landas at lumipad diretso sa masikip na karamihan sa malayo. Boom, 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 sumabog ang liwanag, ang pagsabog ay nakakabingi, ang mga sigaw ay umalingawngaw sa buong kalangitan. Sunod-sunod na nagpaulan ang mga galit na boses, hindi bababa sa ilang dosenang magkakasamang mga tanawin ng katawan ang sabay-sabay na nagsisiyasat, na sumasakop sa buong Piao Miao Punkak. Sino iyan? Lumabas ka at harapin ang mga kahihinatnan. Sa sandaling ang sitwasyon ay naging tensyonado, si Hong Tianye ay lumipad ng may pagmamalaki, ang kanyang figura ay parang isang bulalakaw na nakatayo sa kalangitan, ang buong katawan ay malalim at hindi masukat. Ang kanyang mga mata ay puno ng provokasyon, ang kanyang boses ay umalingawngaw sa buong mundo, ako ang gumawa niyan. Anong magagawa niyo? Sa kabilang panig, isang tao ang tumawa ng malamig, ang kanyang boses ay puno ng provokasyon, isa kang hamak na bata na naglakas loob na maging arogante. Hahayaan kitang linangin ka. Sa huli, lumitaw ang isang payat na matanda na nakasuot ng panloob na kasuotan ng elder. Ang kanyang mukha ay nagpapakita ng isang mapanlinlang na ekspresyon, ang sulok ng kanyang bibig ay tumataas sa isang masamang ngiti. Ang kanyang kamay ay kumakaway tulad ng isang multo, na direktang sumugod patungo kay Hong Tianye. Nang marinig ang pangungusap na ito, kumibot ang mga ugat sa noo ni Hong Tianye, ang kanyang galit ay sumiklab, ngunit ito ay nagbago sa isang malamig na ngiti. Hindi alam kung ano ang mabuti o masama, naglakas loob na tawagin akong bata. Haha, napakagaling. Sa sandaling hindi pa siya nakakalapit sa target, isang poof ang narinig. Sa kalagitnaan ng hangin, hindi pa alam ng payat na matanda kung ano ang nangyayari, at nakita na lamang niya ang buong katawan niya na nagliliyab ng itim na apoy, ang kanyang laman ay nasusunog, ang kanyang nakakaawang sigaw ay hindi mailarawan. Sa isang iglap, isang tuluyang pinagsamang kalakhang elder ay naglaho ng walang kahirap-hirap.
Nanlaki ang mga mata ng mga magsasaka ng Yuhua sekta, ang kanilang mga mukha ay maputla, na nakatingin kay Hong Tianye na parang nakakita ng multo. Ano ni? Sa sandaling ito, nakatayo ng taas noo si Hong Tianye, ang kanyang buhok ay lumilipad, ang kanyang mga mata ay pula, ang kanyang paningin ay pumipigil sa buong mundo. Bibigyan ko kayo ng kalahating oras, lahat ng mga sekta sa Hongchao ay magpapasakop, kung hindi ay mamamatay. Ang tunog ay umalingawngaw sa kailaliman ng puso ng bawat isa. Mayroong ilang elders na nagpakita ng isang pahiwatig ng pagkatakot, malinaw na nag-aatubili, ngunit agad na namula ang mga mata ng iba, na may nakamamatay na intensyon na sumisiklab. Yele, masyado kang mayabang, at gusto mong mag-utos sa unang sekta ng Eastern Westland. Kayong lahat ay sabay-sabay na umatake at wasakin ang Xuan Tianzong gamit ang dugo. Sa isang iglap, anim na magkakasamang elders ang sabay-sabay na umatake, ang espiritual na enerhiya ay nagniningning, ang mga talismans ay lumilipad sa buong langit, ang makapangyarihang banal na kapangyarihan ay naghahanda na dumaloy. Sumingkit ang mga mata ni Hong Tianye, ang kanyang momentum ay nagyelo, ang kanyang mga kamay ay gumawa ng mga seal ng kamay. Kung iyon ang kaso, kung gayon ay magsisimula ako ng isang patayan. Boom, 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 ang buong katawan niya ay sumabog ng hindi mabilang na asul na apoy, na may nakakatakot na aura, na nagdadala ng lasa ng inihaw na karne. Agad na umalingawngaw ang sigaw ng mga multo at lobo sa lahat ng direksyon, ang nakakabinging sigaw ay nagpagnanais sa lahat na tumakas ng mabilis. Mula sa walang bisa, isa-isa at malalaking bungo ang biglang lumitaw, ang bawat isa ay kasinlaki ng isang chopping board, ang kanilang mga bibig ay malaki ang bukas, ang kanilang mga ngipin ay matalim. Sa sandaling pumasok sila sa labanan, ang pinagsamang tanawin ng elders ay sinira, ang apoy ay patuloy na umatras, isang ikatlo ng mga tao ay nawala. Ah, ang aking kamay. Umalis ka, huwag kang dumikit dito. Kung makakagat ka, malalason ka. Tulungan mo ako, pigilan mo eh. Hindi pa rin tapos si Hong Tianye, winasiwas niya ang kanyang kamay na kumukontrol sa isang malaking bilang ng asul na mga bungo, tulad ng isang kawan ng gutom na balang, na baliw na sumasalakay sa larangan ng digmaan. Kung saan sila dumadaan, ang dugo ay dumadaloy tulad ng mga ilog, ang apoy ay sumusunog sa langit. Boom, boom, ang malalaking bapor ng Yuhua sekta ay nasusunog, ang mga disipulo sa loob ay tumatakbo sa paligid at sumisigaw ng nakakaawa. Ngunit sa sandaling ito, mula sa malayo, hindi mabilang na mga Zen cultivators na nakasuot ng kasaya ay sumugod, na magkasamang isinara ang kanilang mga kamay sa harap ng kanilang dibdib, na nagbibigkas ng pangalan ni Buddha. Amitabha, ang mga kasamahan niyo ay hindi nag-iisa, dumating ang tulong ng Xuan.
Pagkatapos, isang malakas na liwanag ni Buddha ang kumalat sa buong lupain, na nagiging sanhi ng pagbabago ng masamang atmosfera. Nagkaroon ng kakaibang pakiramdam na para bang malapit nang makumbinsi ang mga tao sa lugar. Ngumisi si Hong Tianye, ang kanyang tono ay puno ng pangungutya. Yene, may dumating na namang mamamatay. Nang marinig ito ng ilang matataas na monghe, nanlaki ang kanilang mga mata at winasiwas ang kanilang mga kamay na nagbibigkas ng mga spell. Isa-isang pumailanlang ang maliwanag na liwanag ni Buddha, tulad ng mga gintong kidlat, na direktang nagniningning sa ulo ni Hong Tianye. Demonyong babae, huwag kang gumawa ng kalokohan. Ang mukha ni Hong Tianye ay malamig tulad ng yelo, dinukot din niya ang kanyang kamay at nagbigkas ng isang spell. Isang grupo ng walang magawa na mga monghe, nakakainis. Kaagad pagkatapos, ang lahat ng nabubuhay pang mga bungo sa larangan ng digmaan ay sabay-sabay na nagtipon, gumugulong tulad ng isang malaking alon, at pagkatapos, whoosh, ang malaking bungo sa kalangitan ay biglang gumalaw. Ang buong katawan ay sumisiklab ng asul na apoy, ang temperatura ay sobrang taas na gustong sunugin ang buong espasyo, ang pakiramdam ng pang-aapi ay kumakalat. Ang mga ordinaryong magsasaka na tumingin lamang sa mga ito ay nakaramdam ng lambot sa kanilang mga binti, ang kanilang mga kaluluwa ay parang gustong umalis sa kanilang katawan. Anong impyerno yon? Ano yon? Paano nagkaroon ng nakakatakot na bagay na lumabas? Amitabha Buddha, narito na siya. Kailan lang lumabas ng ilang minuto at wala pang oras para manalangin sa mga Diyos, ang buong Zen cultivators mula sa Xuan Kong Temple ay nagkagulo, ang kanilang mga nakakaawang sigaw ay umalingawngaw sa buong lugar. Walang pinagkaiba sa isang bahay katayan ng baboy. Ang tagpong ito ay direktang tumama sa visual ng lahat. Lahat sila ay kinakain ng malaking bungo sa isang iglap. Sa kabilang panig, ang punong abot na si Huifa ay nakatingin na may masamang tingin, nakatayo sa gitna ng hangin, sumisigaw ng may galit, babaeng demonyo. Hindi ka patatawarin ng Buddha. Hahayaan kitang patayin ang walang hiya na ito. Ang malawak na paglilinang ng kanyang katawan ay sumabog, ang buong katawan ay kumikinang sa gintong liwanag, walang mabilang na mga marka ng arhat ang lumitaw sa paligid. Direktang winasiwas niya ang kanyang palad, ito ang arhat palm print, isang palad na bumabagsak diretsyo, ang kapangyarihan ay nakakatakot, at hindi maililigtas ng Buddha. Hindi man lang pinansin ni Hong Tianye, tumingin lamang siya sa arhat palm print na bumabagsak at malamig na umungol, ang kanyang boses ay puno ng kayabangan, kahit na dumating ang Buddha, ipapakita ko rin sa iyo. Pagkatapos, hindi umiiwas, hindi umiiwas, buong kumpiyansa niyang iniabot ang kanyang kamay para kunin ito. Shua, isang malaking apoy na kamay ang sumiklab, na humaharang sa arhat palm print sa lugar.
Ngunit hindi pa tapos, mula sa apoy na kamay, ilang dragon ng apoy ang biglang lumipad, nagpapakita ng kanilang mga pangil at kuko, na direktang inatake si Huifa. Inilabas niya ang lahat ng kanyang mahiwagang kapangyarihan, na ginagamit ang lahat ng uri ng magagandang kasanayan upang makatakas sa kumpanya ng mga dragon ng apoy, ngunit pagkatapos ng hindi hihigit sa 2 segundo, ang buong tao at ang mga salita ay sinunog sa abo at umakyat sa kalangitan sa tunay na kahulugan ng salita. Ang buong larangan ng digmaan ay natahimik, ang mga mata ng lahat ay nakatuon kay Hong Tianye, ang kanilang mga bibig ay tuyo, ang kanilang buong katawan ay nanghihina. Tumalim ang mga mata ng pinuno sa tago na espadang punkak, ang kanyang mukha ay naninigas na parang isang kwerdas ng gusali. Ang ganitong uri ng pag-atake ay hindi kayang labanan ng anumang pinagsamang tanawin, hindi karapat-dapat maging isang disipulo ni Epic, ang lakas na ito ay talagang nakakatakot. Mula ngayon, walang dapat ikabahala ang Xuan Tianzong. Si Xu Yonian naman ay napapawisan ng malamig, ang kanyang boses ay puno ng kapaitan, tama, katatapos lang niyang tumulong sa pagpapalaya sa kaaway at pinoprotektahan ang Xuan Tianzong. Bagaman ang kanyang pagtataksil sa sekta ay mukhang isang kapintasan, kung may gusto siya, susubukan namin ang aming makakaya upang matugunan ito. Ang pinakamahalaga ay huwag siyang galitin. Si Baik Xiaoxi lamang ang tuwang-tuwang winawagayway ang kanyang dalawang puting kamay, nasabik na sumisigaw, idagdag mo pa, Hong Shixiong. Ang galing mo, Hong Shixiong. Go Hong Shixiong! Hinimas ni Ye Junlin ang kanyang baba na may seryosong pag-isip. Hindi nakapagtataka na naglakas loob ang taong ito na maging mayabang, kaya naman ang pagpatay sa mga pinagsamang tanawin ay kasing dali lamang ng pagpatay sa mga manok at aso. Ngunit ang aura na ipinakita ni Hong Tianye ay malinaw na lampas na sa pinagsamang tanawin at hindi pa rin siya ganap na nakapasok sa kalagitnaan ng yugto ng Mahayana. Tulad siya ng nakulong sa pagitan ng dalawang kaharian, kalahating Diyos, kalahating demonyo. Kaagad pagkatapos, sumingkit ang mga mata ni Ye Junlin at binuksan ang kanyang insightful eye. Nagswipe siya ng isang bilog patungo sa haligi ng paglilinang at nakita ang tatlong titik na lumilitaw, kalahating hakbang Mahayana. Agad na naging malinaw ang kanyang utak, na para bang naliwanagan siya. Ngunit para kay Ye Junlin, ito ay isang magandang balita. Sumingkit siya, ang sulok ng kanyang bibig ay bumaluktot sa isang hindi maipaliwanag na ngiti. Kaya naman ganoon pala. Tutal, ang base ng puwersa ni Hong Tianye noon ay malakas na, at ngayon ay may bentahe pa siya sa kaharian, kaya't madali para sa kanya na walisin ang lahat tulad ng pagwawalis ng basura. Haha, napakagaling din naman. Kung gusto niyang harapin ako, hindi ba't pagkakataon na para sa akin na masira ang lagusan?
Kapag napalaki na ang baboy, hindi pa ba panahon para putulin ito? Ngunit bago pa siya matapos magsaya, mas nakakatuwang pangyayari ang naganap ng sabay-sabay na pumutok ang isang serye ng nakakatakot na aura tulad ng kulog sa pagitan ng langit at lupa. Mula sa malayo, hindi sila naiiba sa ginintuang araw na nakabitin sa kalangitan, na sumisikat ng maliwanag sa larangan ng digmaan. Ang ilang natitirang magsasaka ay namutla, ang kanilang mga bibig ay umaatungal, hindi makapagsalita. Ito. Ano ito? May dumating na namang malaking tao. Hindi ba natatapos ang paghaharap? Ang mga magsasaka ng Yuhua sekta ay tumingala sa langit, ang kanilang mga mata ay nagniningning na parang nahuli sila ng lubid na panligtas sa gitna ng dagat, na sumisigaw na parang ninanakawan. Tignan mo! Dumating ang core elders para iligtas tayo. Mga sir! Batiin niyo ang mga kagalang-galang. Batiin niyo ang mga kagalang-galang. Ang posisyon ng core elders sa sektang ito ay walang katumbas. Ang bawat disipulo ay nakayuko at gumagalang sa kanila. Sila ang dahilan kung bakit hindi nabigo ang Yuhua sekta. Gayon din, parang isang post ng telepono na hindi natatakot sa ulan sa Piao Miao Punkak. Si Natsuyonian at ang iba pang mga disipulo ay nakatayo na parang naispatulan, ang kanilang mga bibig ay nakabukas. Kagalang-galang. Hindi ko inaasahan na ang Yuhua sekta sa pagkakataong ito ay maglalabas ng 18 Mahayana para labanan ang sekta. Sa paghahambing sa mga tao sa paligid, ang mukha ni Ye Junlin ay kumikinang. Ang isang magsasaka ng Mahayana ay